Kong, ah, kaisa ang Pilipinas sa World First Global Initiative ano, ng Stand Up for Nuclear at nagtipon kamakailan ang mga energy expert at advocates sa pangunguna ng Alpas Pinas, isang non-stock, non-profit organization na nagsusulong ng paggamit ng ah, ah, nuclear energy bilang malinis at maasahang source ng kuryente. Isa sa kanilang naging resource speaker ay kayo ho.
Yes.
Ah, paano po ninyo uh, i-deliver doon po sa mga ah, tao na naroon na dapat nang tanggapin at yakapin na natin itong nuclear na ito? Kasi as of this time, Kong, marami pa rin talaga ang mga nagsasabi, hindi na dapat natin gamitin or hindi dapat natin yakapin yung nuclear na yan. Kong, pa- sige nga po.
Well, uh, kabaliktaran ang nangyayari sa buong mundo, no? Ngayon na kitang-kita na nila lahat na lahat ng uh, kanilang carbon goals ay hindi matutupad kung walang kasaling nuclear sa sa solusyon, no? So uh, ang sabi ko sa, sa mga tao, tignan niyo yung uh, inaangkat nating taon-taon na fossil fuels. Uh, ang bawat one thousand megawatts na planta, na coal plant, uh, kailangan pong ma- ma- makabili tayo ng between seven hundred million dollars to one billion dollars a year, every year, uh, para tuloy-tuloy ang andar niyan.
Mhm.
Pero kung nuclear, it's only twenty million dollars. Ang laki po ng diferensya. Ang laki po ng epekto niyan sa ating balance of payments, ang ating foreign exchange value.
Mm-mm.
Yung peso natin tuwing nagdi-depreciate yan, eh, nagmamahal ang lahat ng bilihin.
Correct.
Opo.
So kung gusto natin protektahan ang ating uh, pera, ang ating peso, uh, dapat bawasan natin yung napakalaking importasyon sa isang bagay na sinusunog lang natin para magkaroon tayo ng kuryente.
Mm-mm.